Wait lang. Uy, magbisa sa ako, magbisa. Dito ko.
Wow.
Ano nga si Greg? Password.
Oh, ako bahala sa sing-sing nyo ha.
Sir. Dali lang.
Gagawin ko pa, wait lang.
Wait lang.
Ang, ang hirap sukatin ng ano kasi.
Ay, magbisa sa ako.
Ako bahala sa inyo dyan.
Ay.
Uy, ang sombrero.
Asa ballpen?
Alis.
Hoy, signature diri ha. Marriage contract. Hindi ko na iwala. Ibuto na sa likod sa cellphone.
May, may pirmahan to?
Oo, may pirmahan yan.
Ang, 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 ang wine, ang wine, ang bino.
Legal yan. Legal. Legal, legal. Ako bahala sa inyo.
Uy, ganito. Ganito yan ha.
Hmm.
Hawak.
Baya naman yan.
Ay,
Mamaya pa yan, mag-visa ka pa.
Uy, may honeymoon ha. Mamaya. Wait lang. Ay, magmisa ko.
God, please, no! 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 No!
Sana naman.
Saan
Wag, wag tawa, wag tawa.
What? Tatawa kasi kasalan to eh. Taga-Romblon yung attorney eh. Tapos tatawa.
Ay, si ano na lang, si Daya na lang mag ano, magmimisa.
Wala, wala to. Wala formal to.
Si Ate Mia mag-visa.
Walang divorce to ha. Walang divorce.
Oh, walang divorce yan.
Walang divorce niya. Ano nga sabihin mo?
Uy.
Sabi natin magbisa man
Ano patay ang pag-umang.
Ba't ikaw yung may, may ano eh, hindi naman
Ang pag... Hilom.
Ay.
ganyan yan.
Siya
Tapos yan, oh,
Uy!
Ay, gagi.
ganyan lang.
Ay, andito pala yung verse.
Kaloko.
Alam niya pala yung kasalan ng bayan.
Siyempre. Attorney nga ako eh.
Uy, hilom.
Kasalan ng bayan ng tuga.
Hilom sa... Ang pagbasa gikan
Walang problema. Gikan sa Roma 46 hangtod 48.
Dili. Gikan sa 25 pa rin. O sa birthday niya.
11.
To February 9. Ay, February 11.
Dahil na ba?
Ay, diretso na ta. Ikaw, babae. I'm sorry. So, ano tinatanggap? Tinatanggap mo ba si Michael J. bilang kabiyak ng iyong buhay? Yes or no?
Pikto ng TANDUAY.
Yeah.
Hala.
Ay, mag-I do ka.
Ay. Yes, English, English. Yes, I do.
I do, I do, sister. Uy, umayos. Uy, sige.
Hindi ko kasi to wala na ko nagipanguyaban
Mahal among gasto.
Ang bilo, ang bilo mo, te, ang bilo.
maong dili kay siya sure.
Eh, ba't kasi nakahawak ka? Excited ka naman kaya sa honeymoon? Wala ka.
Ay, wala, wala.
Ano na? Yan. Bilo yan, te. Yan.
Uy, mag-I do ka. Uy, mahal among gasto. Uy, napulo ka. Baboy, ginoo ko.
Ano siya buwang ni wagay nanguyab sa kuha. Uy.
Ay, wala ka nang uyab.
Wala oy. Dili pa kay siya sure.
Ay, dili valid iyong kasal.
Dili. Wala kay divorce no.
Uy, mag-I do ka na.
Para mabilis.
I do, sister. Uy, si Green, please.
Uy, sugutan ako ba?
<laughs> I do, I do.
Doon napilitan.
Sa kinatabukan akong kinabuhi.
I do.
Excited ko sa honeymoon na, di ba?
Kiss the bride.
Okay.
Layla, kiss the bride.
Ikaw lalaki. Andam ka ba dawaton si Sigrid bilang kabiyak ng iyong buhay?
Nagduha-duha pa ko.
Uy. Ayaw anak kay hatag honeymoon.
Ha?
Yes, I do. I do, sister.
Dili pa ko sure?
Baka honeymoon niya.
Ay, wala honeymoon.
Ha?
Wala honeymoon.
Y- yes, I do. I love you.
Wala pa, wala pa, wala.
Oh, ano pa
Sig- Sing-sing niya ng lalaki.
Uy, uy, may message ka, ano? Kini ang simbolo sa akong gugma diha kanimo.
Hindi. I- Ito yung sing-sing ng babae.
Ana.
Kini mao ang dahon simbolo sa akong paghigugma kanimo. Dawaton mo ba kini?
Ipasok, ipasok dito. Ay.
Practice ba?
Nasira. Nasira.
Uy, uy, yung dili man na yung Ay, dili magtabon mo si Sigrid tapos pag mamaya kiss the bride.
Ay, lu- dapat lumuhod no?
Oo.
Hindi, ganyan yan, di, ganyan yan.
Lumuhod ha?
Hindi, ganyan yan.
Ha?
Ganyan.
Uy, hindi, hindi naman ang proposal yan.
Pasukin mo na ang aking kahimtang.
Sige na, ipasok mo na. Sige, sige na, ipasok. Sige na, ipasok.
Pasok! Ikaw naman, te.
Uy, gana na gud mo do. Hubog na gyud kayo mo.
Uy, nagkasal mi ka.
Murag na obira na mo.
O sige na, ipasok, ipahatag kang ano.
Ikaw naman. Ikaw naman, ku- ate.
Unya na na, unya na.
Ikaw naman, te.
Ihatag kay Ikloy.
Kay, kay, kay Kuya Ikloy.
Dito, Kloy, ihatag, Kloy.
Mm, taga.
Nisig.
Uy, na obira na.
Yan, epekto ng TANDUAY.
Asa, asa marriage contract?
Okay lang yan, te. Basta mahatag mo sa iya.
Di, ano, ano, dito pasok. Ako na magpasok.
Dapat ipasok para mamaya ipasok din.
Tuloy, tuloy. Hindi, tuloy-tuloy na to.
Tuloy na yan.
Oh, oh, oh.
Yumi na. Kiss the bride.
Kiss the bride.
Ana, ana.
Ayaw na kasi wala akong toothbrush.
Nagsulat. Perma, perma na, te.
Wala na.
Uy!
Pirma ka dito.
Kuya, perma na.
Uy, ti.
Perma na.
Uy, unya na. Uy. Blessingan sa ako yung marriage contract.
Ayaw niyang pumirma. Walang honeymoon ngayon.
Mapirma. Mapirma na.
Putang.
Maperma na siya.
Kami na sa mo ba?
Ha?
Maperma.
Kini ang simbolo. Nagpamatuod.
English, English. English mo yung English.
Proof
Binditahan.
that you are one.
Sige, ya, sige. Uy, nabasa ang ato ang marriage contract ya.
Upo dito
Grabe ang
Uy.
ate.
bitaw na kong ikulo.
Bindita te.
Tapos itaw ihatag kay Donald ang pinirmahan nila
Oo.
Oh.
para may patunay.
Oo. Te, upo ka dito te.
Ali ba?
Kasal na yun te.
Unsa unsa Putang ina na, kasal na to. Walay baboy handa ni pero paghigugma ra ang gihatag ani.
Hoy!
This paper symbolize
Dapat ning ato ng simbahan ron.
Your.
your love. You may now sign the marriage contract. Where's the ball pen? Here.
Kasal na.
Sigrid.
Pag nagparma ka dyan te, walang bawian.
Ikaw isa. Hala ba pag
Uy! Uy! Attention! Dapat sa simbahan mo!
Eh.
Bukas na ang simbahan, B. Uwi na.
Tutol man ka, nganong tutol man ka?
Dito!
Practice na, practice!
Sa nga ng ama, ng anak.
Invalid na, invalid na, invalid. Valid na.
Uy, balik!
Invalid. Valid na yan.
Hoy, valid na to. May perma na.
Ha? Honeymoon na mi.
Honeymoon.